Bea Alonzo, nagsalita na ukol sa kumakalat na chismis na di umano ay buntis na siya sa boyfriend na si Vincent Co. Binahagi ng aktres na si Bea Alonzo ang kanyang pasasalamat sa lahat ng bumati sa kanyang kaarawan sa isang Instagram post kung saan nabanggit din niya ang kanyang damdamin sa isa na namang taon ng paglago at tawanan. Gayunpaman, sa viral post, nilinaw din niya ang kumakalat na larawan niya na naging sanhi ng maraming espekulasyon mula sa mga netizens sa social media. Sa post, makikita si Bea na may hawak na dessert na may nakasulat na "Happy Birthday." Ang kanyang caption ay nagsimula sa pagpapahayag ng pasasalamat. "Feeling so grateful for another year of laughter, growth, and the people who keep me grounded." Isang matamis na mensahe mula sa Kapuso artist na nagpapakita ng kanyang pagpapahalaga sa mga tao sa kanyang buhay. Ngunit ang naging sentro ng usapan sa post ay ang kanyang pagtugon sa isang picture na matagal nang pinag-uusapan online ng mga tao. Anya Bea sa caption, "And for anyone curious about the picture, just caught at a bad angle after an amazing dinner, glowing, not expecting." Ang pahayag na ito ay nagbigay linaw sa mga haka-haka ng netizens na posibleng buntis si Bea dahil sa isang larawan niya na kumalat kamakailan online. Sa simpleng paglilinaw na bad angle lang ito at hindi siya nagdadalantao, natahimik ang mga spekulasyon ng mga tao sa aktres. Ang Instagram post na ito ay mabilis na umani ng maraming likes at komento mula sa kanyang mga tagahanga at kaibigan sa industriya na patuloy na bumabati sa kanya at nagpapahayag ng suporta. Pinatunayan ni Bea na bukod sa pagiging mahusay na aktres, marunong din siyang harapin ang mga isyu ng direkta.